Binalikan ko ang pulburon test ni Kuting. Okay? Binalikan natin ng bonggang-bongga at kinumpare ko sa pulburon test niya kay Sara at kay Trillanes. Okay. Tignan natin, di ba, nung November 22, okay? November 22 of 2021, di ba, inilabas ang resulta ni ang pulburon test ni Kuting. At pasikreto niya iyon, pasikreto siya na pumunta sa St. Luke's ba? Hindi natin alam kung pumunta ba siya, pinadala ba niya yung kanyang urine sample. You know what? Hindi ko to nasalansan. Of course, ako ay supporter niya. Ba't ko sasalansanin nung time na yon? So wala akong ginawa kundi papuri ng papuri. Pero dahil lumabas na nga ito, mga kababayan, etong ano na to, itong tawag dito, itong papel, okay? Itong yung pinakita ko sa inyo from the PDEA in 2012, mga kababayan, binalikan ko ang report. So nung binalikan ko, yung test result ni Kuting, yung pulburon test niya, ito yon, may copy available naman yan, di ba? Tinignan ko, inisa-isa ko yan palangga. Inisa-isa ko. So ang date niyan, dito kayo mag-focus, mga kababayan. Dito kayo mag-focus sa transaction date time. Yan, umpisan muna natin, sabihin na naman ni Lason is AI na naman to. <laughs> Okay, ayan si Kuting, di ba? Alam nyo yan, di ba? Very famous naman yan na papel na inilabas nila. So inisa-isa natin yan palangga. Okay? Yung kanyang pangalan, nandiyan dyan, yung kanyang birthday, edad. Dito ako na alarma. Okay? Dito tayo na alarma sa, tignan nyo yung transaction date. Listen to that. See? Okay, kung babasahin niyo, transaction date time, okay, 11/22/2021, 12:15 ng hapon. Pansinin niyo, okay, report date time, 11/22/2021, 12:17:54. So almost mahigit lang siya ng what? 2 minuto. Okay? 2 minuto. So, when you say sa medical term, you know that mga palangga, di ba? Pagdating dito sa pagkukuha ng specimen, ibig sabihin yung transaction date from the time na kinolect itong specimen, di ba? From the time na kinolekta yung specimen, ang oras ay alas 12:15, mga palangga. Okay, alas 12:15 ng hapon, kinuha itong ano na to, itong result na ito. Ngayon, mga kababayan, 12:15, tapos ng 12:17 ay natapos na. Natapos na, mga palangga. Ganon ba kabilis?
Okay, kikolektahin mo yung specimen, i-encode mo yung data, yung information niya, da-da-da-da, lahat. 'Di ba? Lahat yun may proseso yung pagkuha ng test. So, 2 minutes lang. Tapos na kaagad. May result. So, ano yun? Pagbigay, syempre, yung doktor niyan or medtech o whoever the person na nag-test sa kanya, hindi naman yan ng magaganon ka. Dapat 2 minutes tapos na. Siyempre, may collection of data and specimen nga. So, umabot lang ito, mga palangga, ng 2 minuto. 2 minutes from the collection of the urine ni Kuting, di ba? Urine. Ang tanong, umihi ba si Kuting? Na-discuss na natin doon. Pinapasok ba siya doon sa clinic na yon, sa St. Luke's, na walang intervention? Or, actually, maraming possibility kung naiisip ko. Pwedeng kumuha, kasi mahilig naman sa sachet <laughs> ng pulburon, pwede may dala siya ng plastic ng ice candy na nakalagay yung ihi, kunyari ni kung sino man, ihi ng kapitbahay niya, nakalagay dito, tapos ibuhos niya doon sa container kung saan yung nilalagyan ng specimen. Pwedeng ganon. Pero, mga palangga, maraming possibility. Pero 2 minutes lang nung time na yon, hindi na-overlook natin lahat yon. Kayo mga dilawan na-overlook nyo, wala yatang nag-discuss about it. But ganun pa man, compare natin si Inday at yung kay Trillanes. Okay, ito ha, mga palangga, ayan yan kay Kuting yan, ha, hindi yan AI. Sabihin na naman ni Lason AI. So, kinuha ko yung kay Inday. Okay. Ito si Inday. Si Inday ay anong date to? Test kit din yung method ng testing niya. This is 2021. Magkasunod lang pala sila ni Kuting. Okay, this is Inday. This is Inday. Okay? Yan yung kay Inday. So, kay Inday, transaction date niya is 11/24. Kita niya? November 24, 2021, ang transaction date ni Inday ay 10:58 a.m. O, sinumiti niya yung ano na yun, yung specimen niya, urine. Okay? Report date, okay. Umabot pa, wait. Sandali. Lumabo ang hitad. Okay? Umabot na ilang oras yan palangga. So, 10:58. O, the same day, 11. O, ilang oras yan? 12, 1, 2, 3. So, mahigit 4 na oras. Mahigit siyang 4 na oras. Pero bakit kay Kuting 2 minutes lang? Bakit 2 minutes lang ang result ni Kuting from the transaction date?
Di ba? So ngayon, tignan natin si, okay, by the way, dito kay Inday, nakalagay dito yung result. Ayan o, yung mga, ito ang ano ni Inday, basahin nyo na lang. Yan yung pinatest ni Inday. Okay? Ayan, basahin nyo na ng bonggang-bongga lahat yan. Oh, yan. Okay? Ngayon, dyan sa kay Inday, yung kanyang result and remarks meron. Pansinin nyo remarks, negative, pass, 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 da, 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 okay. Then kay Kuting, balikan natin kay Kuting. Kay Kuting, dalawang one-liner lang. <laughs> Ang kay Kuting, look. Ang kay Kuting, yun lang. O, parang talagang minadali. At wala siyang remarks kung pass ba. Basta nilagay lang dyan, negative.